So ayun nga, sa mga gusto bumili, yun, malapit na to mag isang kilo. What's up guys? For today's video nga pala ay dideworm natin yung mga puppies ni Pepsi. So bali, ikatlong deworm na nila to. Eh, so mapapansin nyo, sobrang tatakaw na ng mga yan. Maliban dito sa isa. Ayan. Tapos ayun, may mga pangalan na pala to guys. So mamaya babanggitin ko yung mga pangalan nila isa-isa. So sa mga naghahanap nga ng puppies dyan, Shih Tzu puppies, ayun, meron pa tayo ditong tatlong puppies na available. Female puppies. So dito, inaabutan ko nga tong isang to kasi hindi ko alam, parang may alpha na sa kanila agad. Kahit mga puppies pa sila. Every time na kumakain sila, itong isang to, itong black na puppies na to is hindi talaga siya nakikisalo sa mga kapatid niya. Hindi ko alam kung bakit ganun. Tapos ayan, kung sino pa yung pinakamaliit sa kanila, yun yung sobrang takaw. Tapos ayan, itong nakahiga na to is si Coco nga pala. Ayan, meron na nga pumup dito. <laughs> Sobrang kabusugan, tumain na siya. So yun na nga, simulan na nga natin yung pagtitimbang sa mga puppies ni Pepsi. So yun, kapag nagde-deworm pala tayo is napaka-importante na malaman natin yung timbang ng mga tuta kasi yun, sa timbang magbe-base or sa timbang tayo magbe-base kung ilang M L yung gamot na ibibigay natin sa mga puppies. Napaka-importante na meron kayong timbangan guys. So, ito nga yung pinakamalaking female na babae. Ito pala si, si Luna. Ayan, so isang kilo and ayun, one kilo and two hundred grams. So one milliliter and point two na yung ibibigay ko sa kanya, point zero two na pang deworm. So, ng mga bata, mga puppies talaga sila. Ito na yung pinakamalaki, tapos yung isang black. Kaso nga lang, yung pagtagal, lumiit yung isang black, unahan pa nung isa. Pero ito, talagang isa siya sa malaki kasi matakaw siyang dumede and matakaw na rin siyang kumain. Ito si Luna. Ayan. Ayan. So as requested ng soon to be four parents nito, ang magiging pangalan nito ay si Matcha. Ayan.
So, siya ay eight, eight hundred grams. Ayan, ang ibibigay ko sa kanya ay zero point eight C C. Ayan. So, ito naman si Matcha ay ito yung tahimik. Tahimik talaga siya at antukin. So, ayan. Tapos na natin si Matcha. Ang next, ang susunod ko na ay si Elira. Ayan. So, yung pangalan na Luna, Elira ay may mga meaning yun, guys. Ayan. So, soon ipopost ko yung meaning ng Luna and Elira. Diba? Ang gaganda ng pangalan nila. Pangalan ng pantao. Ayan. So, si Elira naman, guys, ay is, is, ito yung isa sa pinakamaliit sa magkakapatid. As in, para siyang stop toy. Ang cute-cute niya kapag tumatakbo siya, kapag naglalakad. Para siyang laruan na debate, na may battery, ganun. Ayan. So, siya ay seven hundred grams. Diba? Ito yung mat-, matakaw na rin siya, pero yun lang talaga is nagmana siya dun sa tatay niya na sobrang liit lang din. Tapos, since tapos na natin siya, isusunod ko na tong si Coco. Ayan, si Coco Kulit.
Isang kilo to.
Ito yung bunso at ito din yung, ah, nag-iisang lalaki na anak ni Pepsi. So, bale, yung anak ni Pepsi nga ay apat yung babae and isa yung lalaki. Tapos bunso pa. Tapos itong si Coco ay akala ko talaga lahat magiging babae yung anak ni Pepsi kasi nga sa apat na sunod-sunod lahat babae yun. Tapos ito nga yung bunso. Ayun, nung hindi pa siya, nung nakalabas na yung peta nito, tiningnan ko agad yung gender niya. Eh, natuwa nga ako kasi lalaki siya.
Libre.
At syempre yung huli nga nating i-deworm ay si Atalia.
Ano yan? Mga
Ayan. So yung name na Atalia is meron din tong meaning, guys. Ipopost natin yung mga meaning ng pangalan nila. Pero yung Coco, yung Matcha, hindi ko alam kung ano yung meaning nun. So ito nga pala si Atalia ay isa siya sa pinaka-maarte kumain. Hindi ko alam kung bakit ganun. Hindi siya nakikisalo sa kapatid niya. Hindi ko alam kung binubuli tong si Atalia. Kaya naman every time na nagpapakain ako sa mga kapatid niya, sa kanilang lahat, ay inaabot ako talaga siya ng dog food kasi nga hindi siya nakikisalo. So para yun, hindi siya mamayat.
Kaya naman isa to sa pinaka minomonitor ko kasi nga, ayun, natatalo siya ng mga kapatid niya, lalo-lalo na sa pagkain ng dog food. Ayun, tapos na nga tayo guys, and ayun, kung mapapansin nyo, napakakulit ng mga yan. And kapag galing ako trabaho, sumasalubong na yan mga yan. Sobrang kukulit. Kaya naman kung naghahanap kayo ng puppies, ayun, available nga tong mga to. Kaya naman P M nyo na lang ako. Yun lang, thank you for watching.
Ano?